For today's video mga boss, mga sir, ang gagamitin naman natin sa mid-high, etong D B X exciter at saka equalizer lang po. Kasi mga boss, mga sir, uh, yung mga speaker po kasi na yan, yung mid-high na yan, nasa itaas na yan, may mga dividing network po kasi yan. Kaya hindi na po natin yan gagamitan ng crossover, sir. Gamitin lang natin ng crossover itong uh, pang bass natin, yung nasa ibaba po. Ayan sir, yung dalawang nasa ibaba na yan, ayan lang po yung gagamitan natin ng crossover. Ito po ang magdadala ng crossover. Ito naman po yung amplifier ng D B Audio. Ito po ang gagamitin natin sa mid-high. Dito naman tayo sa likod mga sir, mga boss, unahin po natin i-set up yung pang bass natin. Gagamitin natin sa pang bass, ito pong Sakura A B seven three seven. Ito naman po yung pang mid-high natin, yung D B Audio na eighty twenty-two. Dito muna tayo mga boss, mga sir, sa uh, crossover. Dito po tayo sa uh, output ng crossover po, channel one. Pupunta po yan ng uh, left, left po ng amplifier nyo po. Tapos, output naman po ng crossover dito po, nakalagay dyan, low. Siyempre, low po kasi yung pang bass. Pupunta naman po yan sa right channel ng uh, amplifier nyo na pang bass. Ayan po, dahil may output na kayo dito, dito naman kayo sa input. Input ng channel two, pupunta po ng uh, right po ng mixer. Dito tayo maglalagay sir sa uh, yung may nakalagay dito na P L jack. Ayan po nakalagay right. Ayan sir. Tapos, uh, yung input naman dito ng crossover pupunta ng, ayan dito po sa left ng mixer nyo po. Ayan mga boss, mga sir, meron na tayong connection dito sa uh, pang bass natin na galing ang ginamit natin crossover. Ayan, meron na tayong connection dyan. Ito po, ayan oh. Ngayon, dito naman tayo sa pang mid-high natin mga boss. Ang gagamitin natin dyan, itong exciter na to na nasa taas at saka itong equalizer. Kasi nga, yung uh, pang mid-high natin ay speaker na yon mga boss, mga sir, may mga dividing network na po kasi yan. Ang dividing network po kasi ay crossover din po yan, passive crossover.
Ngayon, uh, hindi na natin siya gagamitan ng active crossover. Bali, exciter na lang po at saka itong equalizer. Ngayon, iset up naman natin yung mid-high natin mga boss, mga sir. Pasensya na mga boss, mga sir, mag-isa lang po kasi akong nagbibideo. Kaya magalaw po yung camera natin. Input ng channel one, pupunta po ng output yan sir. Ito, ito po yung equalizer. Ngayon dito naman tayo sa output po ng exciter. Pupunta naman po yan. Channel one po yan sir ha. Ayan o, sa taas na yan. Channel one. Pupunta po ng left na left ng equalizer nyo po. Ayan o, dito nyo po ilalagay yan. Dito tayo sa input left ng amplifier nyo. Dito naman tayo mga boss, mga sir sa channel two exciter. Input po ng exciter mga boss. Ayan o, nakalagay dito input. Pumunta naman po yan sa output po ng channel two equalizer. Ayan po mga boss, mga sir. Tapos, output po ng exciter channel two, pupunta po ng right ng amplifier nyo na pang mid-high po mga boss, mga sir. Ayan, ayan na po yung connection niyan mga boss, mga sir. Tapos, yung, dahil may connection na kayo dyan sa exciter na yan, dito naman kayo sa equalizer. Input po na equalizer, yung, yung channel two na yan, pupunta po sa main out ng mixer po. Right. Tapos, input naman ng equalizer channel one. Ito sir, pasensya na medyo magulo. Kasi hindi ko na binaklas. Nakakabit na kasi yan sa rack niya. Input channel one ng equalizer, pupunta sa main out left ng mixer nyo po. Ayan sir, main out. Ayan mga boss, mga sir, ayan na po yung connection niyan. Bali ang ginawa po natin dito, itong P L jack na output dito, ito po yung ginamit natin na pang bass natin. Tapos itong main out na itong dalawa na to, ayan naman yung pang mid-high. Ayan po yung connection na ginawa natin sir. Tapos nag, mag-input po tayo dito. Line input one at saka line input two, papunta naman po ng uh, source of music nyo po. Yung gagamitin natin, cellphone. Ayan sir, pwede na po natin i-sound check yan. Ayan po yung connection niya sir. Oh, pasensya na dahil uh, nakakabit na sa sa rack niya. Hindi ko na po tinanggal kasi minsan ginagamit po yan pag may small event.
Eh, Tsagaan mo? Kalupok eh!
Ayan sir, ayan po yung setup niyan at hanggang dito na lang po muna yung video natin sa araw na ito.